Sa nakaraang kabanata, nagkaroon ng pagtatalo sina Sayaka at Alya na agad naman pinatigil ni Kuse. Ganun pa man, hindi yun nagustuhan ni Sayaka at nagresulta sa paghamon nito ng debate sa binata. Hindi naman tumakas si Alya at sa halip ay ibinalik ang paghamon sa dalaga. Kung ano ang nangyari pagkatapos, yan ang ihahatid ko sa recap na ito. Kinaumagahan, kinumpirma ni Kenzaki ang proposisyon ni Sayaka patungkol sa review process ng mga guro bago makasali sa Student Council. Ito ay isang pag-atake na sa tingin ni Kuse ay naglalayong patalsikan ng isang isigay na tulad niya. Tinanong ni Kenzaki ang dalawa kung tutuloy ito kahit walang merito, na mabilis sinagot ni Alya ng oo. May merito nga raw kung magwawagi sila pagkat tataas ang kanyang estado bilang kandidato sa pagkapresidente. Hindi niya rin nagustuhan ang ginawang panghihiya ni Sayaka sa kanila kaya't nais itong talunin at humingi ng paumanhin. Sinigundahan ito ni Kuse kaya nagdesisyon na si Kenzaki na ayusin ang gagawing debate. Nagpresenta si Yuki na siya na ang bahala sa flyer sabay sinabi ang good luck kina Alya at Kuse. Sa pagsapit ng hapon, gumawa na ng preparasyon ang running mate kung saan binigay ni Kuse kay Alya ang posibleng mga katanungan na ibabato ni Sayaka. Naging maganda naman ang mga naisagot nito at napatanong sa binata kung may alitan sila ni Sayaka. Sinagot ito ni Kuse ng wala, ngunit kung ganun nga raw ay bakit iritado ito sa kanya. Ayon kay Kuse marahil umano ay iniisip nitong makikipaglaro na naman siya sa posisyon. At sa malalim pang paliwanag, sinabi nitong ang pagkalas kay Yuki na number 1 sa survey at ang pagiging kapareha ng isang transferee ay sapat na dahilan para magalit ito. Ito ang mga salitang nagdala kay Alya sa realisasyon na siya ang dahilan sa problema nito ngayon. Kung kaya, nangako ito kay Kuse na mananalo siya bukas. Kinaumagahan bago ang debate, kinumusta ang dalawa ng partner ni Sayaka na si Nonomi Mai kung saan kwinestyon ni Kuse ang pagiging relax nito. Sinabi naman nito na dahil yun sa hindi siya kasali sa debate sabay nagpakilala. Nagbigay galang naman dito si Alya at dito sinabi ni Nanawa na magkakasundo umano ang dalawa at tuluyan ng umalis. Dahil sa low profile na karakter napatanong si Alya kung talagang running mate ito ni Sayaka. Kinumpirma iyon ni Kuse at kahit nga raw magkabaliktad ang ugali ng mga ito ay maganda ang kanilang relasyon bilang best friends. Liban pa dito, mataas din ang estado ni Nanawa kaya't siguradong marami itong koneksyon. Ipinag-alala iyon ni Alya ngunit sinabi ni Kuse na isipin muna nito ang debate kay Sayaka. Sa silid, nag-uusap na ang madla sa magdedebate at dito na nga pumasok ang dalaga. Ganun pa man, halatang kabado ito lalo't sumagi sa isip ang nakaraang rejection. Pilit man pinalakas ang loob subalit nang ibabaw pa din sa isip ang negatibong komento ng madla.
Dito na lumitaw si Kuse na nagtanong kung talagang e-cop umano ito. Mula sa pagkalito nag-defense mode ang dalaga sa manyak ngunit lumalabas na nais lang tanggalin ng binata ang kaba nito. Mula dito ay nagpaalala si Kuse na ang katunggali ng dalaga ay ang kanyang perfectionist self kaya sa halip ay ipakita nito ang pinaka-cool niyang sarili. Siniguro ni Kuse na siya na ang bahala sa iba at dito na nga nagsimula ang intro ni Kenzaki at pinakilala ang magdedebate. Matapos banggitin ang agenda, kanya nang tinawag si Sayaka para ipresenta ang argumento bilang proposisyon. Sa panimula ay nabanggit nito ang pag-appoint ng presidente at bise sa ehekutibo, na sa kanyang punto ay maaaring maging parte ang sinuman ng konseho. Dito niya iyon pinasundan ng paghimok kung saan dapat ang mga top student lang ang maging parte nito. Sinabi niya na kung ang isang hampas lupa ay ma-appoint sa konseho ay tataas agad ang estado nito, isang bagay na hindi umano patas. At dahil sa katas ng argumento, maging si Kuse ay napasaludo na rito. Bilang panapos, iprinisinta ni Sayaka ang review process ng guru imbes na appointment, na may layuning itaas ang kalidad ng Student Council. Mula sa kaliwa ang Ruso ay tumindig upang ipresenta ang argumento ng oposisyon. Kanyang inalala ang cool na crush at nakakuha sa wakas ng sapat na lakas. Nilatag ni Alya ang punto na sa tingin niya ay imbes tumaas ang kalidad dahil sa review process ay bababa pa ito. Ipinaliwanag ng dalaga na bababa ang moral ng presidente at bise sa pagkawala ng karapatan sa pag-appoint, lalo't nahalal ang mga ito dahil sa pagtitiwalang ibinigay ng madla. Dagdag pa niya na ang review process ay tila pambababa sa kakayahan ng konseho. At bilang panapos, sinabi ni Alya na mawawalang kalayaan ang ehekutibo upang sumali, at ang punong miyembro na hindi maaring tanggihan ang personalidad na itinakda ng nasabing review process. Tinimbang naman ng binata ang resulta at sa kanyang tingin ay patas ang labanan. Sunod na ang pagdedebate at nauna si Sayaka, binalikan nito ang appointment sa kahit sino at sinagot ni Alya na ayos lang ito kung walang issue. Muling iginiit ni Sayaka ang halaga ng review process sa kalidad ng konseho, ngunit muling sinagot ni Alya na tungkulin na iyon ng presidente at bise. Sa kanyang punto ay lampas na iyon sa kanilang kapangyarihan. Dahil dito naaamoy na ng binata ang panalo, subalit sa sunod na ribat ni Sayaka ay nag-iba ang resulta. Yun ay dahil nakibaka na ang madla, upang kwestiyonin ang kredibilidad ng Rusong binibini, na umano transferee lamang. Mula sa kawalang pag-asa pinukaw ang kanyang atensyon ng binata. Huwag kang mag-alala, ako nang bahala rito. Matapos tawagin ang atensyon ng madla sinundan iyon ni Kuse ng isang biro at talaga namang kumuha sa atensyon ng lahat.
Nilatag ng binata ang punto na walang dapat pagtalunan sa usapin, isang usaping inaprobahan ni President Kenzaki na kanyang nabisto. Kwinento ng binata sa madla ang patungkol sa path to greatness ni Kenzaki, kung saan mula sa hampas lupang taba ay inayos ang sarili, pinaghusayan ang pag-aaral at nag-gym hanggang sa nanalo na nga ito sa pagka-presidente. Sa kanyang panapos, sinabi ni Kuse na nahalal si Kenzaki sa kasalukuyang sistema kung saan binibigyang tsansa ang pasyon ng sinumang gustong maglingkod. Kung kaya sa simula pa lang ay kung baga hindi na kailangan ng review-review process na yan. Mula sa pagkahiya binigyang pahintulot ni Kenzaki ang grupo para sa pinal na debate. Ngunit sa sandaling ito ay napa-walkout na si Sayaka. Sinundan ito ni Alya ngunit napasurrender na nga ang partner nitong si Nanawa na ibig sabihin lang ay ang Team Russo ang nagwagi sa debate. Sa isang dako, naalala ni Sayaka ang panahon kung saan unbeatable ang magkapatid na Suo at nagpasuko sa pangarap, kung kaya pakiramdam nito ay natraidor siya nang magpalit ng kapareha si Kuse. Dito naman siya inabutan ni Alya kung saan tuluyang ipinarating ang mga sama ng loob sa dalaga at kung bakit umano siya pa ang napili ng binata. Matapos mahimasmasan, naisip ni Sayaka na nadala lamang siya ng emosyon, ngunit ang totoo ay sarili lamang ang dapat na sisihin sa mga nangyari. Sa pagdating ni Nanawa humingi ito ng pabor kay Alya upang iwanan na sila at pinagbigyan naman ng dalaga. Huminto naman ito para sa isang mensahe, at hindi nga rin daw niya alam kung bakit pinili siya ni Kuse, kung kaya't gagawin nito ang lahat para mapatunayan ang kanyang sarili. Ito ang mga salitang kumuha ng respeto ng dalawa na napasaludo sa Ruso. Sa dako ng Lightroom kung saan naroon si Yuki, dismayado naman ito sa naging debate sapagkat hindi nakita ang inaasahan sa kapatid. Sinabi nitong kung ganun kalambot ang performance ng Team Russo ay tiyak na magiging basic lamang ang pagtalo niya sa mga ito. Hindi naman ito sinang-ayunan ni Ayano at sa halip ay sinabing magaling ang dalawa. Mula rito ay na-trigger na naman si kapatid at ipinahayag na dapat umano ay fierce ang mga galawan, tindig at pananalita upang matawag na isang tunay na katunggali. Humingi ng tawad ang tagasunod, subalit sa cross-legs na galawan ng master ay pinuna ito na kabaliktaran umano iyon sa imahen ng isang tunay na winner. Sabay nagpaalala sa pagiging sutil ni Yuki na bawal ang pagkain sa silid. Kaya naman dahil bisto ay pinaglinis ni Master ang tagasunod sa kanyang kalat. Sa dako ng Team Russo ay nabanggit ni Alya ang tungkol sa mga nangyari, kasabay ng salitang gagawin ang lahat para patunayan na hindi nagkamali ang binata sa pagpili sa kanya. Sunod nagtanong ang dalaga kung bakit siya pinili ng binata at sinagot naman nito sa isang paliwanag. Ayon kay Kuse, naging kapareha lamang siya ni Yuki noon sapagkat hindi niya matanggihan ang request nito at di dahil sa gustong suportahan ang adhikain nito. Ganun pa man, sinabi ng binata na marahil ay guilty lamang siya sa pag-alis, na nagresulta sa pagpasa ng kapatid sa kanyang responsibilidad.
Kaya dahil hindi bukal sa loob ang posisyon sa pagkabise ay di maiwasan masakal. Sa panahong iyon nga raw ay tinawag siyang Vice President in the Shadows, ngunit sa huli ay naisip niyang ayaw pala mapunta sa ganoong posisyon. Habang feeling guilty na rin si Alya ay dito sinabi ng binata na sa pagkakataong ito ay kagustuhan niya ng tumakbo bilang bise, pagkat gustong suportahan ang dalaga na ngayon ay kinilig. Dahil sa cringe, todo palusot na si Kuse na ikinakatuwa naman ng Rusong may lihim na pagtingin. At matapos tanungin sa parehong katanungan ay sinabi ni Alya ang Russian word na dahil di naintindihan ni Kuse at walang sub ay napa-research pa ako. Base sa translation ng isang source, ibig sabihin nito na dahil umano si Kuse mismo ang kapareha. Matapos ang hassle na ito, tumuloy na ang dalawa pauwi nang buksan naman ni Alya ang patungkol sa E-Cup. Palusot naman ni Kuse na narinig lang ito sa kaibigan at dito sinabi ni Alya sa Russian ng muntik ng tumama. In short, mataas pa sa E-Cup. Dito muna nagtatapos ang recap. Palike naman kung iyong nagustuhan. Hanggang sa muli.